Isang linggo na na hindi ako nakapag-upload ng mini vlogs dito sa aking page mga mare, kaya ngayon naisipan ko gagawa na lang ako ng content kung paano nga ba umpisa na paggawa ng basahan dahil marami nga nag-message sa akin at hindi ko pa nagawa ng video.
So,
For today's video mga mare, dahil tamang-tama dumating na nga itong in-order ko online, itong retaso ng mga tela at ito nga yung gagamitin natin sa paggawa ng basahan.
so,
Anyway, sa mga nagtatanong pala kung saan ko ito in-order ay sa Shopee at isa-search nyo lang retaso na tela.
mara,
Marami kayong mapagpipilian doon at nakadepende yun kung saang lugar kayo dahil kung malapit lang kayo sa Maynila ay mas maliit lang yung shipping fee.
so,
Eto na nga mga mare, mag-uumpisa na nga tayo sa paggawa ng basahan.
ang
Una ko lang ginawa dito mga mare ay nilagyan ko nga ito ng allowance tsaka ko ito binutasan ng maliit.
mag,
Gugunting lang tayo na maliit na butas dyan mga mare dahil dyan natin nilalagay sa pako.
ko,
Kahit saang side naman tayo pwedeng mag-umpisa mga mare, ang importante ay dito tayo sa pinakaunang pako.
ko,
Pagkatapos dyan mga mare ay ipupunta naman natin dito sa kabila at sa pangalawang pako naman.
pagkat,
Tapos dyan, balik naman tayo dito sa pinakaunang side na nilagyan natin ng tela mga mare at dito naman tayo sa pangatlong pako.
pao,
Ulit-ulit na proseso mga mare, basta daan ka lang ng isang pako at doon mo ilalagay. Kaya sa gustong matuto sa paggawa ng basahan ay sundan nyo na lang itong video na to at tapusin nyo na rin panoorin.
kay,
Makikita nyo dyan sa screen mga mare at sundan nyo, dapat ganyan. So anyway, pagkarating natin dito sa dulo mga mare, dahil nandito na naman tayo sa pinakahuling pako ay dito na naman natin iikot. Dito sa may isang side mga mare ay mag-uumpisa tayo dito sa pinakaunang pako, pagkatapos dito sa kabila ay pangalawang pako na naman. At kung nasundan nyo ito mga mare ay tamang-tama kayo, alam nyo nang gumawa ng basahan.
an,
Dahil pagkarating na naman natin sa kabilang dulo mga mare ay ganito lang din yung gagawin natin.
dahil, lin,
Lagi nating tatandaan na sa paglagay ng mga tela ay kailangang maluwag ito.
yes,
Yes po, dahil pag maglalak tayo at sobrang masikip ang pagkalagay natin dito sa tela ay mahirapan din tayo. Makikita nyo dyan sa screen mga mare kung gaano kaluwag nga itong pagkalagay ko dito sa mga tela.
makikita, at,
Dito sa tela mga mare, dahil kailangan nga natin itong pagdugtungin, lalong-lalo na pag hindi na magkasya itong tela natin ay ganito lang ang ating gawin.
pwede,
Hindi nating itali ito mga mare at dapat napakaliit yung tali lang.
pero,
Sa akin mga mare, hindi ko na tinatali ngayon kundi tinatahi ko na. Yes po, tinatahi ko na mga mare dahil kung ibebenta ko ito, hindi kasi maganda tignan kung may makikita na nakatali, kaya ngayon tinatahi ko na.
yes, ba rin
Kasi ang kalalabasan mga mare sa tuwing tinatahi mo or tinatali ito.
pag,
Pag tinatali kasi mga mare at lalong-lalo na malaki ang pagkatali mo ay pansin na pansin din talaga. Kaya ngayon, mas nagustuhan ko ang pagtatahi mga mare dito sa pagdugtong ng mga tela dahil hindi rin talaga mapapansin ng bibili.
kaya, katulad,
Tulad na lang dito sa mga nauna kong nagawa na basahan mga mare dahil dito sa pagdugtong ko ay hindi ko na nga tinatali at tinatahi ko na.
yes,
Yes po, try nyong itahi ito mga mare dito sa pagdugtong dahil napakaganda din talaga ng kalalabasan.
so,
Anyway, malapit na nga matapos itong mini vlogs ko at marami pa rin nagtatanong kung paano maglock dito sa paggawa ng basahan, kaya sa susunod ko na mini vlogs mga mare ay Pakita ko naman sa inyo.
Yes.
Yes po, gagawan ko na naman ang video kung paano mag-lock dito sa ginawa ko na basahan mga mare para masundan nyo na nga ito at makagawa na kayo ng basahan. So hanggang dito na lang muna mga mare at sana'y panoorin nyo pa rin ang mga susunod kong mini vlogs dahil ipapakita ko nga sa inyo kung paano mag-lock dito sa paggawa ng basahan.
So, so.
So bye-bye! Hanggang dito na lang muna. Mommy Jinjin po, maraming maraming salamat.